Business update ng isang 18 years old entrepreneur na may napakataas na pangarap. Pag-usapan natin ngayon kung paano nga ba ako nakaalis sa pagiging introvert na nakatulong para makapagsimula ako ng negosyo. Yes, introvert nga pala tayo noon. Yung tipong ayaw kong lumabas ng bahay dahil ayaw kong makita ng ibang tao. Kasi hindi ko alam kung paano makipag-usap ng dire-diretso. Alam niyo yung pakiramdam na oo na lang kayo ng oo or tango na lang kayo ng tango kapag may kausap kayo. Yung tipong pag naubos na yung topic ng kausap mo ay bigla na lang tatahimik. Tapos ang response mo na lang ay hawak sa cellphone, mag scroll kunyari kahit nasa gallery lang naman. By the way, yung gamit nga pala namin gatas ay Bear Brand. Siguro naman alam mo na rin yung business namin. Graham Balls nga pala by Jonas Ignacio. Okay, back to the topic. Hindi naman talaga ako introvert noon. Nangyari lang yon nung pandemic na. Dahil nga palagi lang akong nasa bahay at palagi lang akong nasa cellphone, ayun, hindi na ako nakakausap ng ibang tao. At doon na bumaba yung communication skill ko. At doon ko na rin naranasang malungkot. Pinindot ata ni sadness. Pumasok na rin doon yung insecurities, depression, at anxiety. Hindi ko naman naririnig yung mga salitang yun noon until pumasok yung pandemic. Wait lang, subuan ko muna tong pinsan ko. Bumili kasi siya eh.
Kaya mo na.
Sarap. Kung gusto mo nga palang matikman yan, mag-PM ka lang sa page namin. Okay, back to the topic. Bakit nga ba nangyari lahat ng yon? Ang nakita kong reason ay yung social media. Hops, bago nyo ako sabihan ng kaka-cellphone mo yan, ay pakinggan nyo muna yung sasabihin ko. Sa lahat naman po ng bagay, merong negative at positive. Nasa tao na lang yon kung paano niya titignan at kung ano yung titignan niya, kung yung positive ba or yung negative. Pero huwag kayong mag-alala, hindi naman masamang makita yung negative. Yun kasi yung nagsisilbing aral at kapag natuto ka sa aral na yon, ang magiging reward ay yung positive. So ang reason kung bakit ako nalungkot ay nakita ko yung negative. Yung tipong nakikita mo yung mga nambabash sa mga influencer. Natatakot ka na tuloy maging influencer kasi ayaw mong mabash. Or yung naikukumpara mo yung sarili mo sa ibang tao dahil nakikita mo na mas magaling sila kesa sa'yo. So ngayon, bumababa tuloy yung tingin mo sa sarili mo dahil akala mo hindi ka magaling katulad nila. Pero nung napanood ko na yung mga taong may magagandang mindset, nagbago ang lahat. So basically, yung social media yung nakapagpalubog sa akin. Pero siya rin yung humatak sa akin pataas. Ops, baka isipin nyo mangyayari na lang yun kusa. Lagi nyong tatandaan na palaging nasa atin ang desisyon. Tayo ang mamimili kung ano ang titignan natin, kung yung positive ba or yung negative. Ang social media lang ang naging tools para makita ko yun. So kung negative ang mindset mo ngayon, baka ang tinitingnan mo ay yung negative. So kung pinapanood mo pa rin to hanggang ngayon, possible na introvert ka rin. At sign na to para baguhin kung ano yung tinitignan mo. Magdesisyon ka ng baguhin yung mga pinapanood mo. Panoorin mo yung mga taong nagsasalita na may magandang mindset. Basically, panoorin mo ako.
O mag-follow ka na. Punuin mo yung social media mo ng mga taong magaganda yung mindset. Kasabay nun ang pagbabawas or pag-unfollow sa mga taong sa tingin mo ay makakapagbigay sa'yo ng negative mindset. Dahil kung hindi mo sila aalisin sa buhay mo, palagi ka nilang madidistract. Mahirap labanan ang distraction. Ang tanging way lang ay alisin mo ang attention mo sa kanila at ituon ang attention sa mga positive. Tigilan mo nang manood ng mga bullshit na bagay na hindi naman makakatulong sa paglago ng utak mo. Piliin mong panoorin yung mga taong magbabago ng utak mo in a positive way. Yun lang ang ginawa ko. Itinuon ko yung attention ko sa mga positive na tao at inalis ko yung attention ko sa mga negative na tao. At ayun, from introvert, ito na, hinaharap ko na yung mukha ko sa inyo. Hindi ako nahihiya, hindi ako nai-insecure, hindi ako nakakaramdam ng kung ano-ano pang kalungkutan.
Sa lahat ng bagay, meron tayong chance na mamili.
So kung ayaw mo na sa sitwasyon mo ngayon, magdesisyon ka ng baguhin yung pananaw mo. Nung nagsimula nang maging positibo yung mindset ko, doon ko na napagtanto na hindi naman pala talaga nakakahiya makipag-usap. Yung mga kinakatakutan natin ay hindi naman pala talaga totoo. Halos lahat ng takot natin ay nasa isip lang naman natin at hindi naman talaga nangyayari sa totoong buhay. Marami na akong takot na hinarap at lahat yun hindi naman pala totoo. Maiintindihan mo tong sinasabi ko kapag hinarap mo na rin yung takot mo. Recap natin kung paano nga ba ako nakaalis sa pagiging introvert at nakapagsimula ng negosyo. Una, binago ko yung tinitignan ko. Tinignan ko yung positive. Pangalawa, in-apply ko yung mga tamang mindset na natutunan ko sa ibang tao. At yun, nakabenta na ako kasi hindi na ako nahihiyang makipag-usap sa tao. O siya, paano? Hanggang dito na lang ako. Sa susunod na pag-uusap na lang ulit, tuturuan ko ulit kayo. Once again, this is Jonas Ignacio reminding you to never give up on your dreams.